Ayan mga idol, magandang araw naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa ngayon pong November 13, 2024. At sa mga subscribers natin, sa lahat po ng mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa November, ayan, 11, 13 sa ating petsa, 24 sa taon po natin. Ayan. Rumble, simplify pa rin po natin sila. 1 plus 1 is 2, 1 plus 3 is 4, at 2 plus 4 is 6. Dito din po sa bandang gitna, 2 plus 4 is 6, at 4 plus 6 is 10. Ganun din po sa baba, 6 plus 10 is 16. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 16. Dun sa ating kapares na numero, dito pa rin po yan. Itong tatlong numero natin dito, combine lang po natin sila. 2 plus 4 plus 6 is 12. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 12. At pwedeng-pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon na ito. 12, 16 or 16, 12. Ayan, pwedeng-pwede na rin po yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 12 at 16, kaya simplify din po natin bago natin isumada. Ayan, dito tayo sa 12, 1 plus 2 is 3. At dito sa 16, 1 plus 6 is 7. At ito po ang ating isusumada, 3 at 7. Ayan, unahin natin ang 3, kunin muna natin yung 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Then 30, sumada 30, 3 plus 0 is 3. 21, sumada 21, 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39, 3 plus 9 is 12. At dito naman po sa 7, kunin muna natin yung 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan ang 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, ito naman po yung mga numero na nakuha po natin na pwede po natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong November 13. Meron tayong 3, 12, 30, 21, 39, 7, 16, 34, at 25. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga magugustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang 12 or 25, 25, ayan, ayaw na po ang ating 25, 12, ayan, 7 and 21, 16 at 3. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample nating nakuha sa ating sumada ngayong November 13. Ayan, meron tayo ditong 25-12, 7-21, at 16-3. Ayan, meron tayong tatlong sample po dyan, mga kombinasyon. At kung okay po sa inyo, na gusto niyo po itong mga sample natin nakuha, pwedeng pwede rin po matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang natin at tayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November 13, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.